<coughs> Yeah. Santiago Finest City Hood Production. Dakila. Yeah, Dakila represent. Pinasok ko ang rap industriya, ito ang gusto ko, sumulat ng kataga, alay ko sa kritiko, ako ang original, ako ang isang dakila, ang lupit at salita, ni minsan walang ginaya, ang pangalan kong ito mahusay na namamayagpag, subukan nyo ako, nang kayo ay matibag, isang dakila ang pangalan, simple lang kung bumira. Nakaplano ang lahat bago ko to ibuga. Pag ako ang nambatikos, dapat walang umangal. Kung ikaw ang haharap sa akin, di ka tatagal, di masasayang ang tinta ng ballpen na naisulat. Kung ikaw ang sisira sa akin, huwag ka nang mangarap. Ako ang dakila wawalis sa basura. Kung katerba man kayo, ako sa inyo ang bubura. Kahit na anong basihan, rap ko'y tumutugma. Kung pader kayong lahat, ako mismo gigiba. Dakila represent! Yeah! Dakila! Yeah, verse two, no chorus. Yeah, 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 yeah. Minamaliit, binabasura, tinatapakan ng aking rap. Pero sa oras na ito, ako naman na maglalaganap ng bawat kataga. Nagmumula sa aking talino at para malaman ako sinong tatagal dito. Handang makipagsabayan kahit papagtawanan. Di ako titigil dahil may gustong patunayan. Sabayan kung sabayan, di ako aatras. Di kami nag-aangas kaya walang mababanas. Di na kailangan ng dahas upang mapatunayan na pagdating sa rap kaming lahat ang number one. Daig pa ang tsunami pag nagsama na kami, wala na ngang tatapat sa aking rap ability, pati skills, lahat kami ay talentado. Sample lang ito, hindi pa kami nakatodo, kaya wag na magbalak na may eepal pa. Pagkat kami ngayon ay nandirito na, mga kritiko, pilit akong binabaon sa mga dagok at pagsubok, kami lahat makakaahon at sa tulong ng Diyos na nasa itaas. Pangalan, isisigaw na napakalakas. Yeah, Dakila, represent dito na. No chorus. Yeah, verse three. Yeah, yeah. Ako mag-aangat sa estilong bumaba. Ako ang dakila na magbibigay ng huling babala. Lahat na maling panukala, ako ang magtutuwid kahit kailan sa pagrarap. Di ako padadaig, so sa lahat ng gangsta dito, ako ang mapanganib. Ito ang aking ulat, sa papel ko to sinulat. Bilang ko lahat ang sa akin ay sumubok. Ito aking pangarap, pilit kong inaarok kahit ilang pagsubok ang sa akin humarap. Di papatalo sa kalaban, matupad lang ang pangarap. Maraming kaalyado ang aking kakampi, kahit daanin sa dahas, di kami pasasawi. At kahit minsan, di pa ako napanghinaan ng loob. Dakila na sa harap, kasama ko na sa likod. Ako ang dakila na simbagsik ng Jurassic. Kung saan ka nagmula, dun kita ibabalik. Yeah!
Santiago Finest, City Hood Production, Dakila represent. Yeah, hanggat nandito ako, di ako titigil hanggat di ko natutupad at nagagawa ang aking gusto. Rap lang to. Santiago Finest, Dakila.